Hi everyone! So good evening. So ten o'clock na dito. Mga ten forty-one na. And then, yung kapitbahay namin ay may binyagan. So Mexican sila. And then, yung asawa ko nakichismis doon. Binigyan nila kami ng tacos. So guys, hindi ako kumakain ng tacos. Pero, titikman natin tong tacos. Hindi ako fan ng Mexican kasi nga pag kumakain ako nun, diretso ako sa banyo. So, meron silang tor- tortilla.
Mm-hmm.
Is it corn tortilla?
Yes.
Tapos, is it beef?
Mm-hmm.
Ito yung beef nila na parang tocino, chop tocino. And then, meron silang fried onion. Give me the fried onion. No, the plate. Kinamay-kamay mo na naman yan. Ito, meron silang fried onion to. Sweet onion.
Mm.
Tapos, meron din silang cilantro. And then, white onion. Tapos, lime. And then, meron silang, what's it? Salsa verde.
Mm-hmm.
It's made out of tomatillo.
Tomatillo and avocado.
Tomatillo and avocado. And then, yung tomatillo guys, para rin siyang kamatis. Pero, iba yung lasa nun. Tapos, ito ay salsa. So, titikman na natin to. Siyempre, konti lang kasi gabi na. Lagyan natin ng lemon. Lagyan natin ng meat, onion. Give me the cilantro. Asawa ko may sariling buhay eh. May sariling mundo eh.
Mm.
Lagyan natin ng cilantro. Konti lang dahil ayoko ng cilantro. And then, onion, onti lang din. And then, what's the best sauce? Salsa verde or salsa?
Salsa verde.
Salsa verde. Okay. Lagyan natin ng salsa verde.
Mm.
Konti lang din. Nilalagyan din natin ng konting salsa.
Mm.
Ayan. So guys, ito ay homemade. Hindi ito yung nabibili sa mga restaurant. Yung aming kapitbahay ang Mexican.
Our next door neighbors.
And then, lagyan natin, pipigaan natin ng lime. Ganito daw yung pagkain niya.
Mm.
Ay. Ayan. Pero kasi silang binyagan doon, yung kanyang apo ay bininyagan. So, Katoliko sila.
Uy, ang anghang.
It's a little spicy, yeah.
Maanghang. Maanghang yung sauce. Pero masarap. Mm.
Good?
Mm-hmm.
That's real Mexican food right there.
Ang sarap nila magluto. Kaysa yung nabibili sa restaurant, ito mas masarap kasi. Homemade to. Hindi naman ako pumunta dun, yung asawa ko lang. Nakikismis. Mmm. Good, good. Mm. Masarap. Kahit yung tortilla nila guys, homemade yan. Mm, ang sarap. Panalo.
Mm.